Isang lalaki binansagang Spider-Man matapos makuha ng gagamba sa kanyang sikmura. Oh.
Ooh! Eh dati meron ako Jolene sa Sixmura, eh di Jolene girl ako. <laughs> Minsan din santol. <laughs> Mga buto ng sampalok. <laughs> Eh di sampalok girl ako. <laughs> Minsan na Jackstones eh.
Ano-ano ba yung mga kinakain mo kasi?
Katulad ng binalita ko ng isang araw na may isang turista na galing ng Vietnam na tinubuan ng linta sa loob ng ilong.
Mm-mm.
Ganon din yung nangyari dun sa gagamba. Siguro natutulog siya nakanganga.
Oo.
<laughs> Okay.
O, naglakbay siya sa isang intestines partner.
Oh my gosh.
So, umakyat sa dibdib. So, hindi na siya mapakali.
Gra- Oo.
So, nag nagpa-opera siya. Tapos makita may buhay na gagamba.
Malaki ang natagpuan.
Aba, malay ko. <laughs>
<laughs> Eh bakit na report na report hindi naman kompleto? <laughs>
Malay ko ba kung tarantula na yun, oh?
Tarantula? C H?
Tarantula.
Parang mahilig ka sa C H. Yung tatsulok mo, tatsulok.
Oh.
Yung tarantula mo, tat tarantula.
Isa lang hindi pa natatapos yung Acho Pucha. Ganun talaga yawan pagbusticho.
Ayusin mo kasi.
Gra- grabe, nilapastangan ako ng gagamba.
Oo, eh kasi naman, di ba, nag-travel from the intestines uh, down to the pancreas all the way to the esophagus.
Oo.
Talaga nakakalapastangan nga naman. Hindi naman tourist spot yung katawan niya. <laughs> Para paglakbayan ng gagamba. Tsaka ingat din po sa mga sinaswallow.
Kinakain, totoo.
Correct. Di ba natandaan mo yung kwento ko noon, partner, na bata ang uh, kinain niya ng, uh, ng wala-wala lang.
Mm.
Akala niya masarap yung hikaw ng nanay niya.
Hola.
So, ang hikaw, partner, may, may tusok sa, sa dulo yon, di ba?
Hala. Oo.
Buti na lang nung paglunok niya, hindi na puncture yung mga internal organs niya. Eh, paano kung natusok? O, di ba?
Nakakatakot yun ah.
Delikado. Huwag po kakain ng hikaw. Hindi po yan ulam. <laughs> Kaya nga nakalagay yan sa tenga. <laughs> Hindi po siya sisig. <laughs> Sunny, okay, so alright, ang iyong Thank God It's Friday, kapiling at kabonding.
Oh.
Ang uh, inyong paboritong tambalan sa umaga, ang tambalan na kahit walang pera, mukha ng mga artista.
Mukha namang artista.
Yon! Ako po si Nicole Hyala.
Yon! At ako naman si Cambio King Chris Chuper.
Na, na nagpapaalala kung yaman ang turing mo sa iyong mukha.
Halika, ibaw natin sa lupa.
Tama.
Now na.
<laughs>
ninety point seven Love Radio.